Hello guys! Welcome back to my YouTube channel! Masaya na naman si Ivy Lacsina dahil may pahabol na gift sa kanya si Deanna Wong. At syempre, todo flex ang person.
Wow.
There was once a day that I would pray for you.
Sana all.
I'd go and misbehave just so you'd notice too.
Ngayon nga ay nagsama-sama ang sister company na Chocomucho at Creamline. Kasama nila ang Rebisco Management at nakapag-sign na sila ng contract. Dahil nga sa nalalapit na P V L. Dumagdag pa dito ang kanilang sponsors na World Balance. Masaya nga nilang ibinahagi ang kanilang mga litrato, kasama ang mga boss at manager. Ngayong November na nga ang laban at marami nang excited. Lalong-lalo na sa pagbabalik ni Des Cheng at ni Sisi Rondina sa Chocomucho. At na-flex nga dito ni Sisi Rondina ang bagong Chocomucho Peanut Butter flavor.
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving.